Ganito po yung bibili. May Pranse, may English, may Espanyol, may Dutch, may Italia. So, ganyan. So, English natin para maintindihan nyo. Um, valide. Pindutin natin. Then, pababa natin dito. Dahil wala tayong ticket, bibili po tayo. O, yan. Then, Metro. Then, ito, click. Yan, o. So, is, baba nyo lang ito lang, o. Ganyan. So, kaya bumaba. So, dalawa. Then, valide. Pindutin ito. Yan, ganyan. So, nandito po yung, ito po yung barya. Ito po yung card. Saka dito po yung sans contact. Wala. No. Ayan, oo. So, nandiyan na po yung baba. Oh. Okay. So, dalawa. So, ganun lang po. Ito yung metro. Pasok na kami. Okay. Yan. Ganun lang po kasimple bumili ng ticket dito. Sa mga turista, ganun lang po ang gagawin nyo. May English naman, may Pranse, may Italia, may may Espanyol. Kaya yun. Simpleng-simple lang, mga kaparisya.